Ayan po ang <clears throat> pinagsanib puwersa ng gmacpao, Orion Upper, ang Morong Chapter, Balanga Chapter, yan si Rosaldi Ordones.
Ah, sige, sabi.
Ito po ang aming Brigada Eskwela dito sa Cabogcabog Elementary School. Ayan po, para sa pasukan, eh, maganda ang pagpasok ng ating mga bata.
Para second coat na agad.
Mm, ayan po. Back to school.
Ma'am, dyan muna kayo. Kukuha lang ako ng ano, sa merenda natin.
Mm.